Maya't maya ang pagmamap ng mga mag-aaral ng Grade twelve sa Santo Tomas National High School sa Baguio City. Ang kanilang classroom kasi may tulo. Ganito rin ang sitwasyon sa katabing classroom. Ang orihinal nila kasing classrooms nasira sa pananalasa ng Bagyong Egay. Pero lumala pa ang pinsala ng mga ito sa pag-uulang dala ng Bagyong Goring.
Medyo malakas po yung tulo ng tubig, especially ngayon na walang bubos, bubong sa taas, flooded. So every time na konting ulan, talagang tutulo dito. And domino effect din po kasi pag flooded dito, flooded din po sa second floor hanggang first floor.
Dahil hindi pa naisasaayos ang mga ito, pansamantala munang lumipat ang ilang mag-aaral sa dating kantin ng paaralan.
Siguro pagkatapos ng major repair ng ating ano, uh, pwede nang ibalik yung babalik yung iba sa uh, section. So.
Sa isa pa nilang gusali sa ikaapat na palapag, nasira ang kisame ng dalawang classrooms at hallway. Isa lamang ang paaralan sa mga napinsala ng Bagyong Egay sa buong Cordillera. Umaasa ang paaralan na maisaayos ito agad. Pero ayon sa DepEd Cordillera, posibleng matagalan pa ito. Ang kaya palang gawin ngayon ng ahensya ay gumawa ng mga remedyo.
Wala pa tayong mga repairs. Ang ginawa, like in Abra, ay uh, gumamit sila ng uh, T L S, yung temporary learning uh, classroom or shelter, na ano, mabilisan lang gawin. So doon muna sila nagka-classroom.
Sa huling tala ng DepEd Cordillera, aabot sa higit one thousand eight hundred na classrooms ang nasira ng nagdaang Bagyong Egay. Isinumite na ng DepEd Cordillera ang hiling na pondo nito sa Central Office para sa rehabilitasyon ng mga napinsalang classrooms na aabot sa higit isang bilyong piso. Pero sa ngayon, aabot pa lang sa halos dalawampung milyong piso ang ibinabang pondo ng Central Office para sa rehabilitasyon. Karamihan sa mga ito ay napunta sa pagtatayo ng temporary learning spaces at paglilinis at pagkukumpuni. Pinakamalaking nakatanggap ng pondo ang probinsya ng Mountain Province at Abra na may pinakamaraming napinsalang classrooms. Ayon sa DepEd, hindi pa kaagad-agad maibibigay ang hinihiling na pondo, gaya na lamang ng hiniling nilang pondo para sa pagsasaayos ng mga paaralang nasira noong nakaraang taon mula sa magnitude seven na lindol sa Abra.
We have submitted uh, last year for the repair, uh, pero yun nga, hindi, hindi lahat, hindi lahat ay nabigyan. Uh, at saka yung talagang nasira, meron uh, total ano, ra-, uh, construction, di na marirepair. Oo, so
Gayunpaman, masasabi pa rin ng DepEd na naging matagumpay at mapayapa ang unang araw ng pasukan kahapon sa pagsisimula ng school year two thousand twenty-three to two thousand twenty-four. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.